Alisin natin ang twelve percent V A T. Immediately, bababa ang kuryente.
Isinusulong ni Senador Rodante Marcoleta ang panukalang tanggalin ang labindalawang porsyento V A T sa kuryente. Ayon sa kanya, sobra ng pabigat sa mga Pilipino ang mataas na singil sa kuryente, lalo na't ito ay isa sa mga pinakamahal sa buong Asya.
Depensa ko kung ano yung sinasabi ng batas. Affordable, transparent, reasonable, competitive. Yes?
Bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe para sa maiinit na political expose.
Ba't nyo nilagyan ng twelve percent V A T? Sino bang may idea nun, Mister Chair? Wala naman dapat. Basahin po ninyo yung EPIRA in its original form. Wala talaga eh. Bigla na lang nagkaroon ng six percent V A T. Pagkatapos binigyan na naman ng another six percent.
Narito ang buong detalye.
No, dadako ako ngayon dun sa affordable. Kanina pinag-uusapan natin yung quality, reliable, and secure supply of electric power. Pero yung affordable, nandun din po yun eh. Section two, paragraph B. Tama, President Nograles? So yung affordable, ito yung walang kamatayang issue, yung affordable na to. twenty-four years ago, we crafted a law. Ang pangalan ay EPIRA. Talaga yung nakalagay, affordable. Tapos pagka binasa mo pang pababa yan, eh, transparent and competitive, mga ganun eh. Competitive price of electricity, fair, under a regime of free and free, uh, competition in order to, uh, make our, uh, products go globally competitive, nakalagay. Pero talaga pong hindi natin ma-, very, very elusive yung affordable. Kasi unang-una, tingnan po ninyo yung lifeline rate program natin, which is stipulated under Section twenty-three of EPIRA. May, meron kasing ano, ladderized yan eh. Pero in case of Meralco, alam po ninyo yung one hundred percent na free lang, twenty kilowatt hours. Kawawang kawawa. Para malibre ka ng one hundred percent, kailangan ang ginagamit mong, ah, kuryente hanggang twenty kilowatts, kilowatt hours ka lang. Para nagsindi ka lang ng tatlong bumbilya maghapon, tapos tigilan mo na yan. Bakit po ganon, ah, Madam E R C? Sa Meralco, ang consumption bracket discount niya po ay, let's say, zero to twenty kilowatts hours, kilowatt hours, one hundred percent.
Samantalang sa Ilocos Sur Electric Cooperative, zero to fifteen, thirty percent. Ano? Sa Tarlac Electric Cooperative, twenty percent, one, uh, twenty kilowatt hours, one hundred percent. Sa Surigao del Sur, Electric, ano, Surseco two yata ito. zero to fifteen kilowatt hours, twenty percent. Sa Pampanga, zero to fifteen kilowatt hours, fifty percent. Sa Antique, one to fifteen, seven percent. Hindi ko po maintindihan ito, ba't nagkakaiba-iba? Electric Cooperative sa Pelco one, sixteen twenty, sixteen to twenty kilowatt hours, forty percent ang discount. Yung Anteco, sixteen to twenty percent, five percent ang discount. Ba- bakit po ganito? Talaga pong hirap na hirap ako rito. Ba- bakit hindi po yun, at least uniform ang uh, pagbibigay ng discount? Hindi ko po sinasabi na dito sa discount na ito ay talagang sapat na para maiangat natin dun sa affordable. Dito pa lang ho, naguguluhan na ako. Gusto kong pag-aralan, kaya lang, pasensya na po kayo, napakahirap intindihin ito. Bakit po nagkakaiba-iba?
Mister Chair, uh, can I respond?
Yes, sir.
Um, yung pong uh, original na Lifeline program na ngayon ay uh, pinatutupad pa, ito ay nadisenyo noong uh, time na ina-unbundle natin ang rates ng mga distribution utilities. At ang nangyaring disenyo ay uh, per distribution utility. Dahil ang Lifeline program ay isang uh, uh, paraan ng uh, pagsusubsidiya ng uh, mga marginalized consumers, noong uh, nadisenyo ito, ang uh, subsidy ay manggagaling doon sa uh, subsidizing class within the same distribution utility. At yung isa-subsidize niya ay yung mga marginalized uh, uh, doon din sa same na distribution utility. May mga distribution utility na malalaki tulad ng Meralco na kung saan marami ang pwedeng panggalingan ng subsidy. Kaya't nung dinisenyo siya, ang isang uh, pamantayan naman na ginawa ay dapat yung subsidy charge or yung lifeline subsidy charge will not uh, exceed ten centavos. At uh, noong uh, dinisenyo, tiningnan kung magkano ang malilikom kung ito ang limit, nakita na sa halagang uh, sampung sentimo na i-charge mo dun sa subsidizing class ng Meralco customers, maaari ka pong ma- makapag-extend ng discount up to one hundred kilowatt hours na konsumo ng mga marginalized or yung low consuming. Pero dun sa iba tulad ng electric cooperatives na maliliit lang, predominantly, maliliit lang din ang konsumo at uh, yung subsidizing class ay maliit lang din, Para mo maka- para ka makapag-extend doon sa marginalized customers na hindi naman mag-exceed sa ten centavos yung lifeline subsidy charge, kinailangan ibaba mo yung threshold. Kaya meron doon na ang ah, kanilang diskwento ay kung meron lang silang konsumo na hindi lalampas ng twenty kilowatt hours.
Hindi, naintindihan ko po yun, Mister Chair. Ano, ah, ang hindi ko po makuha ang mabuti ay yung pinag-uusapan natin na lifeline rate. Lifeline kasi, ibig sabihin talaga pantulong eh. Bakit ang Tarlac Electric Cooperative, sa limbawa, ah, nakakapagbigay, nasusundan niya yung sa Meralco na yung twenty kilowatt hours, one hundred percent na ililibre niya. Katulad ng Meralco, bakit lahat na ay walang nakagawa ng ganon? Isip-isipin po ninyo, yung Pampanga, mas malaki ito kaysa sa Tarlac. Hanggang fifteen kilowatt hours lang ang fifty percent niya. Yan ang hindi ko makuha. Paano, pag sinabi po ninyong, halimbawa, yung fifteen kilowatt hours na consumption ng isang household, yun lang ang bibigyan niya ng kalahati, fifty percent. Gaano po ba yun? Hindi po pang buhay yun eh. Hindi lifeline yun eh. Lalong-lalo naman yung iba, wala, walang nakaano kahit isa. Ah, ito, Cooperative Incorporated, Anteco, sixteen to twenty kilowatt hours, five percent. Eh siguro po kung langgam lang ang pinag-uusapan natin, sa langgam pwede na po ito. Pero tao po itong mga ito eh. So paano po nakalampas sa inyong radar ito? Paano po natin masasabi na lifeline rate?
Yun nga po, yun yung original na design ng Lifeline program na nakabase ah, doon sa individual distribution utilities.
Iyon po yung original design.
Ngayon nga po, mayroon na tayong ipapalit na kung saan ang ah, diskwento ay ibibigay across the, <clears throat> the country regardless of the distribution utility, at ang sa- lifeline subsidy charge ay pare-pareho din na i-impose.
Ganito na lang. Yung proposal ko po, meron, meron akong bill eh. Para po maging ganap na maramdaman ng bawat household, lalo na po yung mahirap. Ito po kasing lifeline rate was intended for our poor people. Yung talagang walang-wala ito eh. Ngayon, ito pong uh, ladderized na ito na hindi pare-pareho talaga. Naintindihan ko naman sapagkat hindi naman pare-pareho po yung pinanggagalingan ng mga electric cooperatives, halimbawa, o lahat ng distribution utilities. Pero pare-pareho naman ang kalagayan ng household, talagang hirap na hirap. Eh, ito po, alam na ni Mister Chair ito, meron po kaming panukalang batas na lahat po ng households na kumukonsumo ng two hundred kilowatt hours pababa, dapat na po nating ilibre lahat yun.
Hindi po kayo makasagot.
We will support that po kung yan naman ay tutustusan ng uh, gobyerno dahil po itong Lifeline program ang tumutustos po kasi dito ay yung mga ibang consumers din. This is a form of cross-subsidy. Pero yung pong inyong prinsipyo na pinapanukala, ito po ay ang gagawin naming bagong disenyo ng Lifeline program na kung saan ang uh, makakabenepisyo doon sa uh, diskwento ay across the board, pero hindi lang na maibibigay yon at two hundred bagkus maaaring ito ay uh, fifty kilowatt hours, fifty, uh, fifty kilowatt hours at, at uh, thirty kilowatt hours. Ganun lang po kasi pinag-aaralan nat- natin naman din ang magiging impact niya doon sa Lifeline subsidy charge.
Hindi naman po kayo magpapasya niyan eh. Kung halimbawa na, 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 naipag, uh, naipasya ng Kongreso na ito ang maging panuntunan natin, two hundred kilowatt hours parang subsidy na po sa lahat na. Yun po kasi ay uh, talagang makakatulong sa to marginalized sector ng ating bansa. Uh, siyempre po, isa-subsidize ng gobyerno yun eh. Tingnan po ninyo, ang, ang, ang philosophy po behind that is napak, napakarami ng binibigay nating uh, mga subsidies ngayon. Lalo na nung nakaraang eleksyon, meron kayong A K A P, meron kayong A X, meron kayong Tupad, meron kayong M A I P, bukod pa dun sa four Ps. Alam po ba niyo kung magkano yon ang total for this year? one hundred ninety-four billion pesos. Pero wala namang record kung kanino napunta yon at kung paano nagkaroon ng transformation sa lahat ng mga mahihirap nating kababayan. Pero pag nilibre natin, let's say two hundred kilowatt, kilowatt hour consumption, siguro one hundred billion lang po yun. So nakatipid ka ng ninety-four billion. Yun po yung philosophy behind this. So, yun, yun pong affordability issue, naayos natin. Bababa po yung kanilang elektrisidad. Lalo na po yung mahihirap. Ngayon, kung naipasa pa po natin ang isang panukalang batas na alisin natin ang twelve percent V A T, immediately, bababa ang kuryente. Gusto ko po kasing kausapin ang uh, D O E. Natulungan din kami. Kasi sasabihin ng D O F, hindi natin pwedeng, bakit hindi natin pwedeng gawin? Hindi ba nila alam kwentahin? Kasi maaaring ang uh, D O E kaya niyang kwentahin ito. Ano ang impact sa mga industries natin, for, for example, particularly the manufacturing sector? Anong impact kapag ka naibaba mo ang production cost nila? Lalaki ang kanilang output. Para ko nang nakita yon. Kasi tinitingnan lang natin yung mawawala sa atin sa collection ng, ng taxes. Bakit hindi nila tingnan kung gaano ang ilalaki ng ating economy?
Siguro kapag binaba natin, inalis natin ang V A T, yung, yung kapalit naman nun is probably triple the economy. So, mas malaking, mas malaking buwis ang makukwenta. So, imbes na pag-usapan natin yung kawalan ng kung saan sabay ka kukuha ng, uh, kukolektahin ko dyan kapag uh, sasabihin ko naman sa kanila, problema mo yun, ikaw ang taga-kolekta eh. Bakit mo ako, akong problema niyan? Ang problema ko lang, i-depensa ko kung ano yung sinasabi ng batas. Affordable, transparent, reasonable, competitive. Eh, sinasabi ng EPIRA eh. Ba't mo kasi nilagyan ng V A T? Kaya nga naging exorbitant. Eh, pinagmulan natin ay affordable. Ba't nyo nilagyan ng twelve percent V A T? Sino bang may idea nun, Mister Chair? Wala naman dapat. Basahin po ninyo yung EPIRA in its original form. Wala talaga eh. Bigla na lang nagkaroon ng six percent V A T. Pagkatapos binigyan na naman ng another six percent. Kaya, tanggalin natin yon. And then we will present a study na kapag ginawa natin yon, ang ating manufacturing sector talagang, talagang lalaki. Ito po yung problema. Bagsak po ang manufacturing natin. It is not contributing significantly to our economy. Ang ating pong G D P is consumption driven. Dapat production driven. Imagine po niyo yung ating cement industry, Mister Marasigan, Usec Marasigan. seventy percent ng production cost is electricity, power. Kaya po hindi sila gumiginhawa. Ah, ang nakikinabang po ang Vietnam. Ayun pong mga cold storage natin, kaya hindi tayo makaimbak ng pagkain natin. sixty percent is electricity. Subukan ninyong ibaba ang production cost by way of reducing the rates of electricity. Para ko nang nakita kung gaano ang threefold, maybe five-folds giginhawa ang ating economy. Then, from there, we can collect more taxes. Yun ang gusto naming i-present na alternative. O di, bumaba ang kuryente, tumaas ang economy. Dapat yun ang aralin natin.